Bigyan natin ng opinion, reaction itong post ni Jigger Eve TV. Good news po ito. Mariing tinutulan o umalma si Senator Marcoleta doon sa plano ng PCO na palitan o sibakin si Eden Santos na kinatawan ng Net25 sa Palace Beat. So, <laughs> para silang bumabangga ng pader. Ito ang pahayag ni Senator Marcoleta. Sabi niya, "Bakit kayo ang magsasabi na palitan namin? Kami dapat yung nagpadala, yun ang merong discretion na palitan kung saan na siya gustong ilagay, hindi kayo." <laughs> Gali. Ang magpapalit kahit suggestions, parang hindi tama. Oh, kung tingnan mo yung letter ng PCO, "We are earnestly requesting." Ganon ang termino eh. The Net25 na palitan nyo si Eden Santos dahil sa violation ng protocol. Anong violation ng protocol? O mamaya, i-discuss natin yung statement ng Malacañang Press Corps. Ang Pangulong Marcos man daw ang lumapit, hindi man si Eden Santos. Oh, Malacañang Press Corps na yan ang ano, ha? Okay. So ito ang dagdag pa na ano. Ako, sabi ni Senator Marcoleta, unang-una, personal. Kung hihilingin nila si Eden Santos na ilipat at alisin doon, paano natin gagawin yon? Eh, si Eden pa naman ang pinakamatinik nating reporter. Correct. <laughs> Among the reporters right now, to me, ha, pinaka-the best si Miss Eden Santos. Wala pang makakatalo sa kanya. Ano lang, pwede siguro, parehas sila ng kalidad ni Ted Failon. O, mas mataas ng konti si Ted Failon ba? Kaya lang, anchor naman siya, no? Hindi naman reporter si Ted Failon. So, Ito ang mga kailangan nating mga journalist ngayon, reporter. Eden Santos, yun pa ang gusto nilang mapalitan. Ano bang gusto nila? Yung sunod-sunuran lang, oo ng oo, report ng report, na hindi nag-iisip. Being a journalist, dapat may critical mind ka na mag... <laughs> Ay, nako. Oh, sabi pa niya, "Alam mo naman yung reporter natin. Taon na ang kanilang training dito. Hindi naman ganon kadali na basta ka na lang maglipat. Saka di naman ganon ang patakaran." Oh. Kung klaro sana na may violation, go on. Kailang ang Malacañang Press Corps na ang nagpahayag. Punta natin yung kwan ng ano, puntahan natin yung ano ito? Yung statement ng Malacañang Press Corps na ikuan ko na ito kagabi. <clears throat> Talagang ano, tinayuan o ito. Saan na yon? Ito, Malacañang Press Corps na statement. Ay, nasaan na yun? Dali ah. Okay, sorry, hindi ko na mahanap yung official statement ng Malacañang Press Corps na basta pumapalag sila na parang it borders on mawawalan na sila ng kalayaan sa freedom of, ano ba ito? Sorry, hindi ko na talaga mahanap yung official statement ng Malacañang Press Corps. So, salamat itong pagpalag ng Malacañang Press Corps. Plus ito ngayon, pumalag si Senator Marcoleta. Palagay ko hindi basta-basta bibigay o papayag ang Net25 na palitan si Miss Eden Santos. Yun ang opinion ko. So, malalaman natin in the coming days. Wala pang official statement ang Iglesia or Net25. Itong statement ni Senator Marcoleta, Personal, ano na lang niya ito, personal opinion niya bilang member ng Iglesia ni Cristo at may regular program siya doon sa Net 25. Ano ba yon? Sa Ganang Mamamayan. Oh, magbasa tayo sa mga comments. Normeta Chempo. Basta nganga si Castro sa mga tanong ng reporter, <laughs> ayaw niya. Kung tutuusin, si Aling ang dapat palitan. Kaya lang hindi nila papalitan si Claire Castro. Kailangan nila yung palaging Duterte banat. Kaya yun ang gustong-gusto ng kanyang amo. Gina Crispolon. Hindi kasi nila makontrol si Eden. Talagang bulgaran si Eden, ayaw niya papigil sa paglahad ng katotohanan at paghanap ng tamang kasagutan. <laughs> Yan ang kailangan ng taong bayan. Nits Woodland. Ang palasyo na lang siguro ang palitan. <laughs> Mahihirapan si Claire pero malabo sagutin ang mga tanong na ni intelligent reporter, di hindi niya kaya. <laughs> Patricio Basalan. Lagi kasi nasa poll sa tanong <laughs> si ating kaya gusto palitan agad. <laughs> Buljak lagi kay reporter. So, yun ang prevailing sentiment na ngayon ng taong bayan na kaya nila gustong palitan si Eden Castro dahil sa mga makabuluhan, prangka, no nonsense na tanong. Eh yun ang kailangan. Huwag nyo namang, ano, maghanda kayo, sumagot kayo ng tama para hindi kayo mabulilyaso.